Sa bawat takot ay may kwento. At sa bawat kwento ay may katotohanan. At sa likod ng bawat katotohanan ay may ebidensya nagtatago. Ako si Detective Chills. Maligayang pagdating sa takot na may pinagmulan. Magandang araw mga kasaksi. Ako nga pala si Clarice. Nais ko lang ibahagi ang karanasan ko. Hindi kasi talaga ako naniniwala sa multo. Matapang kasi akong babae at alam yan ng mga kaibigan ko. Marami akong naririnig na istorya tungkol sa mga kakaibang nilalang. Mapaaswang, lamang lupa, demonyo, at mga kaluluwang hindi matahimik. Kuminsan pa nga, ayan lang halos ang usapan ng barkada tuwing mainuman kami. May kaibigan kasi akong bukas ng third eye. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Ben. Si Ben ang madalas na nagsisimula ng kwentong kababalaghan. Marami kasi siyang karanasan tungkol dito. Magmula sa kung papaano niya pinabuksan ito hanggang sa mga araw-araw niya nakikita. Minsan nga ay habang naglalakad kami, ay bigla-bigla na lang siya mapapatigil. Pero kapag tinatanong namin siya kung ano ang problema, ay mapapasabi na lang siyang wala. 18 years old nga lang pala ako ng mga panahong ito. Lagi nasa tambayan at inuman. Meron kasi kaming terrace at katabi lang siya mismo ng bahay namin. Hindi siya kagaya nung terrace na nasa second floor. Itong terrace ay nasa baba. Medyo elevated lang siya at nakabukod sa mismong bahay namin. Kwadrado ito. Sa harap ay may sementong bakod. Mababa lang ito kaya pwede mo siyang upuan. Ang likod naman ng terrace ay may pader. Ang kabila nito ay ang likod bahay namin. Walang ilaw rito. Pati na rin ang terrace kaya madilim kapag gabi. Tambayan kasi namin ang terrace. Kuminsan nga ay dito na rin kami nagiinom. Sa totoo lang, ay hindi talaga ako naniniwala kay Ben. Ang iniisip ko kasi ay gawa-gawa niya lang ito para lang may maikwento. Pero isang gabi, binago nito ang lahat. Nakatambay kami sa terrace. Lima kami nandito at kasama na rin doon si Ben. Masaya kami nagkwekwentuhan. Hanggang sa napunta na naman ang kwento sa kababalaghan. Tahimik kami nakikinig kay Ben. Kuminsan pa nga ay natatawa ako sa mga kasama ko kasi takot na takot sila.
Tumagal ang kwentuhan ng halos isang oras nang may napansin akong kakaiba kay Ben. Panay kasi ang lingon niya sa likod namin. Nasa baba kasi siya at kami naman ay nakaupo sa fence ng terrace. Nang dahil dito, tinanong ko si Ben kung ano ba ang tinitignan niya sa likod namin. At kinilabutan ako sa sagot niya. Gusto niya bang makakita ng multo? Nang dahil sa sinabi niyang yun, ay napalingon ako. Ngunit dilim lang ang nakikita ko at yung pader ng likod bahay namin. Medyo nawala ang kaba ko at sumagot, wala naman eh. Nang dahil dito, ay sinabi niya sa amin ang pakiramdam niya noong mga oras na iyon. Dito na niya sinabi na meron daw siyang nararamdamang kaluluwa sa likod ng bahay namin. Paikot-ikot lang daw ito. At sumisilip na tila nakikinig sa kwentuhan namin. Hanggang sa bigla na lang nagsalita si Ben. Ayan na siya. Sabay-sabay kaming lumingon. At kitang-kita ng dalawang mata ko ang kulay itim na nilalang. Parang anino. Nakasilip at tila gumagalaw-galaw pa. Wala itong muka. Purong itim lang. Kahit madilim ay nangingibabaw pa rin ang pagkaitim niya. Sabay-sabay kami nagsigawan at nagsibabaan sa terrace. Nagsitakbuhan kami papunta sa bahay ng kaibigan namin. Dito na ipinaliwanag ni Ben kung ano ba yung nilalang na nakita namin. Bantay raw ito ng bahay namin. Hindi daw ito nananakit at hindi rin masamang espiritu. Paikot-ikot lang daw ito sa likod bahay namin na parang nagpapatrolya. Naakit daw namin ito dahil nagkukwentuhan kami ng tungkol sa kanila. Pagka-uwi namin ng bahay, ay may sinend si Ben sa group chat namin. Dasalin daw namin iyon bago kami matulog para daw maitaboy ang mga masasamang espiritu. Ginawa ko naman ang sinasabi ni Ben. Medyo nahirapan lang akong basahin yung iba kasi Latin daw. Matapos ang pangyayaring iyon, ay nag-iba na ang pananaw ko kay Ben. Dito ko kasi naisip na totoo pala lahat ng kwento ni Ben at hindi gawa-gawa lang.
Noon kasi ay tawa lang ako ng tawa sa mga kwento ni Pen. Pero ngayon, alam ko na na hindi lahat ng bagay ay kailangan pagdudahan. Minsan, mas mabuting manahimik at makinig na lang. Lalo na kung may ibang mata na nakakita ng hindi natin nakikita. Marami pa siyang kwento, pero sa ngayon, sapat na muna ang isang gabing hinding-hindi ko malilimutan.